Hanggang dito po tayo, idol, no? Ito na tayo sa ilalim ng mga kawayanan. Kasama pa rin natin ang mga kaibigan natin na walang kwenta. Yan. Si Sakuragi. Macho Man.
Sakuragi ako po.
Kaya nambali Sakuragi. Isa sa kasaki na.
Pakambamba ta kawa pakangga makan. Mas sobat ni.
Ayan. Sigurado yun, sigurado yun.
Turun ke? Mawa edo.
Sigurado yun. Tingnan natin. Ay, ano, aga sobra kalakas ang tubig.
Oh.
Ano talaga? Piyawan lang, piyawan. Piyawan. Oh, po, po. Ay, piyawan. Arong kahoy ah. Kawayan. Piyawan na kawayan na. Wala pa rin. Oh, asis kayo, asis, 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 asis. Sino kinano sa kuwan, kawayan?
Awa na beke.
Maway. Yan si Kernel. Yung ano namin, team leader namin.
Ngipe tayo sanja kano.
Si Kernel.
Sabungan.
Si Kernel Taktak.
Ako, Kernel.
Butakal Commander.
Butakal Commander.
Ay, aron pa na pa ako kita sa kuwan, ah. Ngada! Wala pa! So, hanggang ngayon po, ilang birada na po ang si Ilas, wala pa rin siya nakuha, no? So, subok pa rin tayo, baka makakuha pa rin tayo ng isda. Ayan po, no? So, ito pong pagbiala o panglaya po, talagang pahirapan kasi hindi natin makita yung isda. Pero yung mga chicks, makita natin pag mayroon. Tsa. Ayan, oh. Wala pa rin. So, wala pa rin nakuha, mga idol. Ito po si Clago. Si Normina. Ang ating buddy-buddy. Si buddy-buddy natin si Normina.
Mangga, mangga.
Kakuha sa kahoy.
Nakuha ka.
Lapit. Ay, malalim na masyado dyan ba?
Oh, malalim.
Iba na ang kulay sa tubig dito.
Nakakuha na yan. Aray, aray, aray.
So, paswertihan lang talaga, no? Ayan. So, wala pa rin, no?